Hello guys! Magandang, magandang gabi sa inyong lahat. So today's video ay ipiplex ko lang na sumabay or nakihatid kami sa Jimenez or we're going to Jimenez, Butuay. Butuay daw pangalan ng lugar nung manghihilot sa amin. So, sumama kami guys para maka-joyride man lang kami kasi alam mo yun, ito yung gusto ni Pamela or ni Pampam na joyride joyride lang. Sa likod kami ng sasakyan para makita namin yung mga ilaw or lights or mga parol. So, happy happy too much itong aming dalaga kasi nga nakakita siya ng mga parol na may ilaw. So, ito pala yung first time ko sa lugar na ito guys, dito sa Jimenez, Barangay Butuay. Kasi taga Butuay yung nanghihilot dito sa amin. So, ito na guys. Ipiplex ko lang ito ilang surrounding or Christmas decor. Napakaganda guys. Ayan. Simple lang pero napaka-solemn sa mata tingnan. So, now, yan. Pauwi na kami or pauwi na kami ng bahay after namin hinatid yung manghihilot. So, nag-stop over saglit para makita ni Pam ang mga ilaw. Yun lang.